Yo mga boss at mga madam, welcome to Cactus Pleybor Channel. Uh, sa video nito, uh, pag-uusapan natin ang e-juice na ninety-seven blend. Ayan po. At kung bago ka pa lang sa channel na to, uh, please like, subscribe, and hit na rin ang notification bell para sa mga bagong video natin na i-upload. At pakipollow na rin po ang Facebook page natin na Cactus Pleybor Channel. So, yun na nga mga boss at mga madam. Uh, ito ay ninety-seven blend. At ang flavor niya ay green gold. Ang green gold po ay ang uh, pistachios, uh, ano na yun? Avocado pistachios. Pistachios avocado. <laughs> Yun. Yun po. Uh, ayan po mga boss, mga madam. Uh, yan po ang kanyang uh, gawa po to ng Mister O Liquid Liquid Q U P C. At yan po yung mga nakasulat. Hindi ko po mabasa rin. Ano, ano natin. Zoom. Yan. Ayan, mga ano. Tapos yan, expiration date, manufacturing date, January. Ayan po mga bossing. Uh, three M G po siya. ninety-seven blends green gold three M G. Ayan, buksan na natin para makita natin ang nilalaman sa loob. Wow. Uy. Kitang-kita mga boss at mga madam ang kanyang nilalaman. Kulay ano siya, orange. At yan nga po, ninety-seven blends green gold, uh, three M G. Ayan, mga warnings. Ah, mga boss, mga madam, uh, ang presyo pala nito ay two hundred fifty yung three M G. Yung six M G pataas, three hundred pesos daw po. Ewan ko lang po sa ibang lugar. Pero dito po sa <clears throat> area ko, uh, yun po ang presyo niya.
Ayan po, ang uh, eighteen plus. Ayan. So, subukan na po natin mga boss. Ito po pala uh, yung O C C na point zero eight. Uh, bagong binuksan ko po ito noon pero hindi ko pa rin po nagamit. Wala pa pong laman yan. Ayan po. So, ito naman po yung gagamitin natin na uh, yung Oxva Xlim S E two. Lagyan na po natin mga boss, mga madam. Wala nakalagay na shake. I-shake na rin po natin para mahalo. Ayan. Yun lang. Mahirap mabuksan. Ay, mabuksan. Ah, naglock yung ano niya. Ayan ba. So, zero point eight ohms. Mahigpit pa siya dahil bago pa. So, yan po mga bossing. Kargahan na po natin. Ni. Kalimutan ko yung mahiwagang tissue. Ay, lang po muna siguro. Pwede na po siguro yan. Medyo <clears throat> patagalin po muna natin para ma-absorb po nung uh, cotton po sa loob. Ni, nabangking na yata to. <laughs> Ayun. Ayun, mukhang maganda po siya mga bossing. Kasi pag bagong lagay sa unang O C C po na ginamit ko ay pumuputok-putok po siya. Tsaka hindi pa na-absorb nung uh, cotton po niya. Pero i-try na po natin to mga bossing. Bahala na si Batman.
Short circuit.
Ni short circuit. Bakit?
So, i-try na po natin mga bossing.
zero point eight ohm, sixteen watts.
Ayun. Minsan pag nag-short circuit po, ibig sabihin na may mga uh, juice na po na pumunta sa loob po nito. Yung dito po. Uh, next time po, i-share ko rin po kung paano uh, ang uh, pag, uh, paggawa pag short circuit po siya. Ayan po.
zero point eight ohm, sixteen watts.
Uh, ayun po. Okay na po siya. Eh, susubukan na po natin. Um, ang nalalasahan ko po ay para siyang parang mani. Parang yung pistachios, yung avocado, parang parang sa huli na lasa po niya. Pero yung nalalasahan, parang yung pagka yung pistachios na parang lasang mani. Yung nalalasahan ko po. Ay, try po ulit natin. Masarap po siya. Malasa po yung uh, parang mani na flavor po niya. Sa hagod naman, sakto lang para sa akin kasi uh, okay na sa akin ng three milligrams. Pero kung gusto niyo ng mas mataas, siguro yung six milligrams. So, goods naman po siya. At uh, ayan po, subukan po ulit natin. Okay po. Malasa siya. Uh, sulit naman yung presyo po niya. So, sa mga gustong bumili po at sumubok din, ninety-seven blend. Ayan po, uh, green gold. Pag naubos po to, try ko naman po yung ibang flavor at i-share ko rin po sa inyo. Gawan po natin ng video rin. So, yun lang po mga boss at mga madam. Uh, goods po siya. Uh, pinagpalang araw po sa ating lahat.